Babala sa mga kababayan nating madaling masilaw sa mga pangako at may kasamang malaking halaga. Mag-ingat kayo, baka wala kayong kamalay-malay na gagawin na pala kayong drug mule. Nito ngang nakaraang buwan ng Enero twenty twenty-five, dalawang Pilipina nga ang nasagip sa Malaysia na gagawin sanang mga drug mule. Madalas ngang nasisilaw ang iba nating kababayan sa mga ganitong klaseng modus dahil nga sa malaking halaga. Kadalasan, ang bayad nga na inaalok sa mga Pilipino ay katumbas ng isang taong sahod ng isang Pilipino minimum wage earner sa Pilipinas. Kadalasang tinatarget nga nila ang mga Pilipino dahil sa bukod sa nakakaintindi tayo ng English at nakakapagsalita tayo nito, ay alam nilang karamihan sa mga Pilipino ay depressed sa kahirapan. At ito nga ang istorya ng dalawa nating kababayang Pilipina na nasagip ng ating gobyerno na mahulog sa kamay ng mga sindikato.
Nailigtas ng National Bureau of Investigation sa Malaysia ang dalawang Pilipina na gagawin sanang drug mules ng West African Syndicate. Yan ang ulat ni Harley Balbuena.
Nasagip sa Malaysia ang dalawang Pinay na gagawin sanang mga drug mule ng West African Syndicate para sa drogang ide-deliver sa Hong Kong. Sa press conference ngayong Huwebes, iprinisinta ng National Bureau of Investigation ang dalawang Pinay na itinago ang mga pagkakakilanlan para sa kanilang proteksyon. Natuklasan ang pag-recruit sa dalawang Pinay sa follow-up operations sa nasabat na twenty-five million pesos na halaga ng cocaine mula sa isang drug courier sa Pasay City noong Enero.
Meron dalawang Pilipina na nire-recruit yung ah, drug syndicate, African Drug Syndicate, ah, pinapapunta sa Malaysia, all expenses paid, at ah, five hundred, ah, five thousand dollars ah, kung mapapatu- matutuloy ang trabaho. So from Malaysia, bibigay sa kanila yung, yung drugs, dadalhin sa Hong Kong.
Sa pakikipagtulungan ng N B I Dangerous Drugs Division Unit sa Malaysian authorities, naharang ang drug package na naglalaman ng two point three kilograms ng cocaine na nagkakahalaga ng fifteen point six million pesos bago pa ito maiabot sa dalawang Pinay. Naaresto din ang isang African. Ayon sa N B I, kalimitan umanong pinipili ng African Drug Trafficking Syndicate ang mga Pilipinong financially distressed o may pangangailangan sa pera, walang trabaho at marunong sa wikang Ingles. Papanagutin at parurusahan sa Malaysia ang African, habang bibigyan naman ng counseling ang dalawang Pinay na absuelto sa criminal liability.
Mas mabuti na iligtas natin yung mga nabibiktima ng mga Pilipino kaysa magkaroon na naman tayo ng another uh, Veloso case.
Samantalang sa bansang Colombia naman, isang pasahero ang nahulihan ng cocaine at ito nga ay nakatago sa loob ng wig nito. Panuorin natin ang video na to.
May kasabihan na walang lihim na hindi nabubunyag, di ba?
Mm, sa Colombia kasi, bistado sa airport ang sikretong nakatago sa wig ng isang lalaki.
Talaga sa wig, ha?
Mm.
Kung ano yan, alamin sa Frontline Report na ito.
Ginupitan ng tauhan ng immigration ang lalaking yan sa airport sa Colombia. May kahina-hinala kasing bagay sa kanyang buhok nang sumalang siya sa scanner. Nabistong may nakasiksik pala sa kanyang peluka. Nang matungkab ang wig, dito na tumambad ang pake-paketeng cocaine capsules. Hindi naman panot ang lalaki. Halatang sinadya niyang kalbuhin ang sarili para maipatong ang wig at makapagpuslit ng droga. Agad naman siyang inaresto. Ayon sa otoridad, labing siyam na cocaine capsules ang narecover. Nagkakahalaga ito ng ten thousand euros o mahigit kalahating milyong piso.
Kaya naman, sa mga Pilipinong nagrereklamo kung bakit mahigpit ang immigration sa lahat ng pumapasok at lumalabas ng bansa, dahil ito nga ang isa sa mga dahilan na iniiwasan ng immigration na maliban nga sa human trafficking ay iniiwasang makalusot ang mga iligal na droga. Kaya naman, wag na lamang tayo magreklamo at i-appreciate na lang natin ang ginagawa nila dahil para din ito sa atin para protektahan tayo. Dahil kung hindi sila maghihigpit ng ganito, ay siguradong maraming makakalusot at siguradong maraming sa ating mga kababayan ay mabibiktima lamang at babagsak sa kamay ng mga sindikato. Kaya laging maging mapagpasensya na lamang tayo at laging mag-iingat. Kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.